Good afternoon mga Kafarmer's. So ito, habang nagtutukod tayo, may nakita tayong hinog. Kaya lang hapon na, hindi pwedeng mag-harvest sa hapon. So panalo ang mga paniki ngayon dito. Panalo ang mga paniki. I-check na lang natin bukas kung ano ang sitwasyon nito. Kung ilan ang nabawas dito sa ano. So ilan yung hinog? two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, fourteen. So bali fourteen, hindi lang natin alam doon sa ano likod niya. Ano. May dumadaan. May puso ng saging dito. Ito. So napatubigan na to nung mga nakaraang araw, kaya ayos ulit siya. Ang saya-saya niya ulit, oh. Parang ang saya-saya na ng mga dahon nila pagkatapos mapatubigan. Farmers, oh. So yung jackfruit dito, wala atang bunga ngayon yung jackfruit natin. Pero alam ko maraming bunga tong jackfruit dito. Sa, sa taas, bandang taas. Ditong banda. Papakita ko sa inyo ang jackfruit kung may makita tayo dito. Ito siya, oh. Yan yung jackfruit na tinatawag. Ah, di natin masyadong makuha yung kulay niya. Yan yung jackfruit. So kukunin natin yan kasi hinog na. Pwede nating ano yan. Pwede nating ipunla. May dalawa dito pala. So dalawa. Alam ko marami pa to eh. Dadalawa lang yung nakikita ko ngayon. So ilang piraso to na nakita ko dati dito. Jackfruit. So wala akong nakikitang ibang may jackfruit dito eh. So dadalawa na lang yan. Dadalawa na lang yung jackfruit na yan.
Oh. So kukunin natin yan, itatanim na lang natin, paparamihin natin. So bukas na ulit tayo magtukod. Ito, tinutukuran natin lahat ng mga may bunga para hindi matumba, hindi masayang yung bunga na matutumba na wala sa gulang. Hindi pa magulang, natutumba na, kaya sayang. Yeah. So uwi na tayo. Dito na tayo sa tulay. Bukas na tayo babalik doon sa ano, tinumba nating kawayan. Kunin natin at itutukod din.